Paraan para sumunod sa inyo ang inyong asawa at anak. Kung kayo po ay nakararanas na ang inyong mister o misis ay meron ng third party o meron ng kabit at nagnanais kayo na ma-save ang inyong relationship, meron pong mga pangontra na pwede ninyong ilagay sa inyong tahanan para po maputol ang kanilang ugnayan at para po hindi magkaroon pa ng ganyang pangyayaring muli. Sapagkat kung nangyari ng isang beses yan, maaari pong maulit yan ng maraming beses. At para po sa comment ng isa nating manonood na ayon sa kanya, siya daw po ay minamalas ng sobra-sobra or ng todo ngayon. Ang kanyang mister po ay may nagawa sa kanya at uh, meron pong pangontra para po sa mga ganyang kamalasan. Maraming kailangang tingnan. Tingnan ang tahanan ninyo, tingnan ang zodiac sign, at kailangan pong hanapin ang mga missing areas. Ngunit para po makatulong sa iyo kahit papano, ito po ang gawin mo para ang mister mo ay hindi na maulit muli ang nangyari at maalis ang mga kamalasang naidudulot. Maaari ang area mo ay missing sa tahanan ninyo sapagkat kung malakas ang area mo at hindi missing, hindi yan gagawin ng mister mo. Ganito po kahalaga ang role ng Southwest sa ating tahanan. Ganon din ang role ng Northwest. Mahalaga po yan, yung area na yan, para hindi tayo mapasok ng third party. Sapagkat mayroon pong mga energies na nagdudulot ng ganyan. Kahit gaano tayo kamahal ang ating mga partner, kung minsan po talaga may mga energies na nagdudulot ng ganyang sitwasyon. Kaya nga po tayo naglalagay ng cure at pangontra para hindi natin danasin yan. Bago pa man yan mangyari, mayroon na tayong pangontra kaya't hindi yan nangyayari. At ito po ay ayon sa fengshui. Ang pangontra po na gagamitin natin dito ay pwede ninyong mabili sa online. So pwede kayong tumingin sa online, ilagay ninyo sa tahanan ninyo. Meron pong tamang paraan ng paglalagay. At hahanapin natin ang mga missing area para po maiayos natin ang, uh, ang problema po ninyo. Para kahit papano uh, magkaroon po ng ease ang uh, problema. Tandaan po natin mabuti, ma'am, na ito po ay nangangailangan ng time at effort.
Para maputol ang ugnayan ng inyong mga misis o mister sa kanilang mga third party o sa kanilang mga kabit, maglagay po kayo ng image ng rooster sa inyong tahanan. Ito po ang paraan ng paglalagay. Ilagay po sa mataas na patungan, nakaharap sa pinto. At kailangan po nakaharap yan papalabas para po mapigil ang anumang banta ng third party sa inyong tahanan. At hindi lamang po yun. Umaakit din po ng swerte yan. Makakatulong din sa inyo yan kung meron kayong kompetensya sa trabaho. Para po kayo ang manalo o hindi kayo maapektuhan ng office politics. Minsan po kasi merong kompetensya sa trabaho. So para hindi kayo maapektuhan, pwedeng gumamit din ng rooster. Sapagkat hindi lamang kumukontra yan sa mga kamalasan, umaakit din po ng swerte ang rooster. Para maibalik ang sigla at magkaroon ng proteksyon ng ating marriage area sa ating tahanan, maglagay po kayo ng mandarin duck sa southwest. Ang mandarin ducks po ay ginagamit para maibalik ang sigla ng love and relationship at magkaroon ito ng proteksyon. Sapagkat ang mandarin ducks po, kapag ang isa sa kanyang kasama ay nawala, hindi na po siya nag-aasawang muli. Siya po ay mananatili doon sa kanyang partner. Kaya't mahalaga po, meron tayo nito sa ating southwest para po maiwasan na magkaroon kayo ng problema sa pagkakaroon ng third party. At susunod na gagawin, palalakasin po ang southwest area. Kailangang i-enhance ang southwest area. Hanapin po gamit ang kompas, tingnan ninyo ang southwest. Maglagay po kayo ng earth objects doon. Pwede ang vase, paso, pwede rin po ang halaman na nakalagay sa lupa. Pwede ang dalawang stalks ng lucky bamboo, pwede po yan yung maliit. Pwede po yan dalawang piraso, pwede yan. Lagyan din po ng fire element, pwede ang two candles na kulay dilaw, pwede po yan para po mapalakas ang area. Bawal po dyan ang malalaking puno, pinapahina ang area, at malalaking uh, metal cabinet o mga metal objects na malalaki na nasa southwest, bawal po dyan. At kung meron kayong drum-drum ng tubig dyan, bawal po yan. Kung konti lamang po, okay lamang po yan. Pwede po ang mga maliliit na objects dyan na metal, pwede po yan. Huwag lang po yung sobrang laki kasi pinapahina po ang area. Kung meron man pong mga nakatambak dyan, alisin nyo po. Kaya nangyayari na nagkakaroon ng third party sa tahanan dahil mahina ang area ng, kabab- ng kababaihan. Dapat po nating malaman na ang southwest po ang area nating mga ina.
Diyan nagmumula ang isa sa mga swerte ng tahanan. At ang swerte nating mga ina o nating mga kababaihan ay naipapasa natin sa ating mga mister. Sa atin po magmumula ang lahat para po maipasa natin sa ating mga mister yan. Sunod na gagawin, ang northwest area po, lagyan po ng mga metal objects. Anumang metal objects yan, lagyan mo po. Kung may fire dyan, alisin mo po. Posporo lighter, kandila, alisin po sa northwest. Lalong-lalo na kung may ganyang uh, problema na. Para naman po sa mga hard-headed na anak o yung mga anak na hindi nakikinig, hindi sumusunod. Tingnan nyo po ang west area, baka missing po yan o baka mayroong mga bagay na nagpapahina sa west area, kaya apektado ang inyong mga anak. Ito po ang gagawin. Hanapin ang west area. Tingnan kung ano yung mga nandoon, tanggalin yung mga nagpapahina, kagaya ng tubig, apoy, tanggalin po yan. Lagyan ng metal objects, lagyan din po ng earth objects. Ang ibig sabihin, mga uh, pottery, paso, ceramic, pwede pong ilagay para po magkaroon ng lakas ang area. Mai-enhance po ang area at makikita ninyo ang pagbabago ng inyong mga anak. Mga dapat pong tingnan sa tahanan para po maiwasan na makaakit ng third party o ng kabit o magkaroon ng problema ang inyong uh, marriage area. Unang-una po yung bedroom. Tingnan nyo po ang bedroom ninyo kung mayroong mga halaman dyan, may aquarium ba dyan. Tingnan nyo po, tanggalin nyo po, ilipat nyo po yan. Kaya sobrang dami ng unan na meron kayo. May mga stop toy pa nakatabi nyo sa pagtulog. Isa po yan sa mga kadahilanan kaya pinapasok ng third party. At tingnan nyo rin maigi ang uh, disenyo sa dingding ninyo. Baka naman mayroong dyan na image na nag-a-attract ng third party. Titingnan nyo pong maigi yan. Lagi po natin titingnan ang ating southwest area at ang bedroom natin, titingnan po natin maigi. Baka naman sa bedroom natin nakasabit doon yung picture frame ng mga friends natin o yung family picture natin. Ilipat po natin yung image ng family picture natin sa east area po. Hindi po sa bedroom. Baka naman yung bedroom nyo may T V. Takpan nyo po muna yan. Huwag po kayong uh, manonood ng T V sa bedroom ninyo. Takpan nyo po muna pagka magpapahinga na po kayo kasi isa din po yan sa nagdudulot ng uh, destructive energies. Kaya nagkakaroon ng third party. Ganon din po ang salamin na nakatutok sa bed. Nag-a-attract po yun ng third party. Kaya iniiwasan po ang mga bagay-bagay na yan at napakahalaga pong tingnan, lalong-lalo na yung, yung area po, ang marriage area natin. Dapat po napapalakas po natin yan para maiwasan natin ang mga ganitong problema. Lalo na po yung, yung uh, simpleng bagay lang, ngunit napakatindi po ng naidudulot na problema. Bawal po ang malalaking puno sa southwest area, bawal po yan. Pinapahina po ang area. At ang tatamaan niyan ay ang misis ng tahanan.
At maapektuhan po niyan ang buong pamilya ninyo. Kaya mahalaga po, tingnan natin mabuti yung mga bagay-bagay na nagdudulot ng kamalasan. Para po sa iyo, ma'am, pwede mo pong tingnan yung mga area sa tahanan mo para po kahit papano magkaroon po ng pagbabago yung uh, marriage po, yung marriage area ninyo, at para mapalakas po ang pagsasama ninyo kung nais nyo pang i-save ang inyong uh, relationship. Sapagkat ang, uh, ang mga third party ay naidudulot po yan ng mga negative energies. Ngunit pag napalakas natin ang bawat area ng ating tahanan, ito po ay makakatulong sa atin para makaakit ng swerte at magkaroon ng matatag na pagsasama at matatag na pamilya.